Masayang post ni Chito Miranda ng picture nilang dalawa ni Neri Naig, dinagsa ng mga positibong komento.
Para sa aking balitang showbiz, positibo ang naging dating sa mga netizen ng picture ng mag-asawang Chito Miranda at Neri Naig Miranda kung saan makikitang maliwalas ang mukha ng mga ito. Sa official Instagram account ng mag-asawa, ipinost ng dalawa ang kanilang picture na magkasama at parehong nakangiti. Nilagyan nila ito ng maikling mensahe na, "Happy New Year, nothing but gratitude. May we all have a wonderful 2025," at nilagyan nila ito ng praying hands at heart emoji. Agad itong dinagsa ng mga magaganda at positibong komento mula sa mga kaibigan celebrity ng dalawa at sa kanilang fans at followers. Kabilang sa mga unang bumati at nagkomento ang kaibigan ng mag-asawa na sina Bubbles Paraiso at Kaye Abad. Una rito, nagpost si Chito noong December 24, 2024 ng pagpapasalamat sa Panginoon dahil buo umanong isi-celebrate nila ang kanilang Pasko. Ito'y matapos makalabas ng kulungan si Neri bago pa magpasko nang makulong ito sa dalawang kaso na isinampa laban sa kanya, ang syndicated estafa at ang paglabag sa rules ng Securities and Exchange Commission.